Eat Bulaga, may dalawa palang pasabog at surpresa para sa Sabado, ano kaya ito? Tuloy na tuloy na ba ang hanggang Paskong selebrasyon, at show abroad? Kaori at Jeremiah, bumisita sa Eat Bulaga. Dabarkads Maine, sobrang nagulat at natawa, sa nakita sa barangay. Ngayong Miyerkules nga October 16, ay talaga namang nagulat at tawang-tawa nga si Dabarkads Maine, at ang iba pang mga Dabarkads hosts, nang makita ang design ng walis na isa sa mga nanalo, sa pinakamagandang design ng walis sa barangay. Dito nga, ay makikita ang design dito ng walis, na talaga namang kahit sino nga naman, ay matatawa kapag nakita ito. Kaya naman, nang makita na nga ito ni Maine, ay talaga namang makikita nga ang nakakatawang naging reaksyon nito, na nagulat at natawa na nga lang dahil dito. Na kahit nga ang mga Dabarkads sa studio, ay maririnig din na tawang-tawa din nga ang mga ito, dahil sa itsura ni Maine na ginamit na design ng walis. Na talaga namang tila isa nga si Maine, sa mga paboritong gamitin ng mga Team Barangay na design, dahil matatandaang noong October 9 lang, ay nagulat at natawa din si Maine, dahil din sa design ng walis na siya din ang naging disenyo. Dahil yung picture talaga ni Maine na talaga namang pinakanakakatawa, ang ginagamit nila dito. Kaya naman, kahit ang mga manunood at mga netizens, ay talaga namang tawang-tawa nga sa mga design na ito. Na matatandaang noong Lunes lang din sa mismong birthday ni Boss Joey October 14, ay si Miles naman ang talagang nagulat at natawa, nang makita naman ang walis na siya ang ginamit na design. Samantala, ngayong Miyerkules din October 16, ay bumisita si Kaori at Jeremiah sa Eat Bulaga, para mag-promote ng kanilang rom-com digital series na Halfmates. Na nauna na rin nang bumisita at nag-guest sa Good Morning Kapatid para mag-promote, at makipagkulitan din sa palarong pampasaya. Samantala, sa pagpapatuloy nga, ay naglaro din si Kaori sa segment ng Eat Bulaga, na Bawal, Judgmental Ka Ba? Na talaga namang makikitang tawang-tawa din, at sobrang nag-enjoy sa Eat Bulaga.
Na kung saan ay nakapag-uwi naman ito ng 20,000 pesos, dahil sa round 1 lang siya nagkamali. Pero, talaga namang sobrang excited na nga ang mga netizens, sa matinding pasabog ng Eat Bulaga para sa October 19, na sa katunayan nga, ay maraming mga netizens na nag-comment sa kanilang YouTube livestream. Ang mga nag-comment, nasasama din daw ang mga ito, para sa selebrasyon na mangyayari sa Eat Bulaga. Pero, lalo pang ang na-excite ang marami, nang sabihin ni Tito Sen, na first time na magsasama-sama ang lahat ng mga Dabarkads, na susugod sa pinakamalaking stage ng Eat Bulaga, walang iba kundi ang barangay. Ibig sabihin, ay buong Dabarkads ang kasama, kasama din si Queen Amber at ang TVJ. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Pero, dahil doble-dobleng saya nga ito, ay hindi lang daw isa kundi dalawang barangay daw ang susugurin nila. At kung saang barangay, ay sa Sabado daw ito malalaman October 19, 2024. Na kung saan, ay kasama nga ang hindi lang buong bansa, kundi buong mundo. Kaya naman, mukhang hindi lang nga ito basta Christmas party sa barangay, dahil tila mukhang may pa-world tour pa ang mga Dabarkads, na kahit nga ang mga nag-comment sa kanilang YouTube livestream, ay ganito din ang mababasa. Lalo na nga nang sabihin ni Mayor Jose at Dabarkads Wally, ang tungkol sa pagkuha ng passport ni Queen Amber. Dahil mukhang isa nga ito sa sinasabi ni Tito Sen, noong 45th anniversary ng Eat Bulaga, na hanggang December o Pasko daw ang pagdiriwang nila, ng selebrasyon ng birthday at anniversary ng Eat Bulaga. Kaya naman kanya-kanyang hula na rin nga ang mga manunood at mga netizens dito, gaya na nga lang ng pagkakaroon nila ng bagong studio, World Tour at Show abroad, at marami pang iba. Na hindi nga maiaalis sa mga manunood at mga netizens, na talaga namang mga legit at solid Dabarkads, na palaging nakatutok sa Eat Bulaga. Team Online man, Team Replay at Team Abroad. Makikita naman sa isa pang teaser video ng Eat Bulaga na ito, na kung saan, ay umulan man daw, O umaraw. Ay tuloy ang isang libot isang tuwa. Na malalaman nga sa Sugod Bahay Special, sa Sabado, October 19. Kaya naman abangan natin ang mga matinding pasabog at surpresa na ito ng Eat Bulaga, mga Dabarkads at mga ka-highlights, na hindi lang daw buong bansa ang kasama dito, kundi pati ang buong mundo. Samantala, narito naman ang mga comments ng mga netizens sa panibagong announcement na ito ni Tito Sen, ngayong Miyerkules October 16, 2024. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?